Ngayon ay may isang kakaibang kwento akong ihahatid sa inyo. Alam nyo ba na may isang alamat na bumabalot dito sa Palanas Mangrove Park? May mga nagsasabi na may nakita raw sila ditong sirena.
Spotted na talaga yun sa pag dumadaan kami noon.
Palanas.
Nakikita namin yung sirena na yun.
Pero nakita mo mismo sa mata mo may mayroon sirena? Meron po. Ah, hindi ka ba natatakot? Hindi po, no? So ayon kay Sir Hilbert na meron talaga sirena dito sa Palanas.
Igwa sirena?
Dati po, giupod.
Hala, dati.
Dati, meron pala sirena dito?
Dati may sirena.
Meron pala sirena dito.
Oo.
Pero totoo kaya ito o isa lang itong alamat na nagpapaintriga sa atin? Ano nga ba ang misteryo ang bumabalot sa lugar na ito? Halika kayo at samahan nyo kami maghanap ng mga sagot at aalamin natin ang buong kwento dito lang sa vlog na ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan i-follow ang ating page para sa marami pang kaalaman sa probinsya ng Masbate.
So eto guys, nag-side trip muna tayo dito sa Palanas Mangrove Park. So isa rin ito sa mga kagaya dun sa may Mangrove Park sa Masbate City. So this is my first time going here in Palanas Mangrove Park.
Nandito tayo ngayon sa pinakabagong pasyalan dito sa Palanas, Masbate. Kaya tara, tuklasin muna natin ang kagandahan ng Palanas Mangrove Park.
Palanas Basud Mangrove Park.
Basud Mangrove Park.
So ito yun mga kaibigan.
Da.
Dito muna tayo dahil papalipad ako ng drone para hindi kayo mainitan.
Ang Palanas Mangrove Park ay may mga walkway na magdadala sa atin sa gitna ng mga bakawan kung saan mararamdaman ang sariwang hangin at maririnig ang tahimik na lagaslas ng tubig. Sa gitna ay may view deck dito na nagbibigay ng panoramic view ng buong lugar. Isang spot na hindi nyo dapat palampasin para sa inyong mga Instagram worthy shots.
Mr. Burns, anong masabi mo dito? Sa ano?
Ang ganda, ang ganda.
Ang ganda?
Oo, ang ganda dito kasi kung gusto mo mag-relax, sama mo yung mga pamilya mo or yung live life mo. So yan, tamang date-date lang kayo dyan.
Dito, date date.
Tapos lalo na pa dito, halimbawa mga hindi na mainit, maganda dito umupo eh.
Oo. Pag mainit, no? Dito maupo. Tambay.
Tambay.
So, mas mainam na pumunta dito hapon. Kung na hindi mainit, ano? Para ma-enjoy tsaka yung sariwang hangin galing sa dagat.
Yes, parang kagaya sa Masbate, anong tawag yun?
Oo, Mangrovetum Park.
Parang Mangrove Park, no? Yun nga eh.
So, ganitong about sa ano nito, kulay niya.
Hindi ko masabi, pero iba kasi ito eh, parang ang light niya, parang ang ganda tingnan sa mata.
Oo.
Hindi lang ito lugar para mag-relax, kundi pwede rin kayong sumakay dito sa kanilang floating cottage para sa gustong makita ang lugar mula sa ibang perspektibo at makita nyo pa ang buong paligid ng Bakawan.
So isa sa mga activities dito na pwede gawin ay pwede ho kayo doon magpaalon-alon sa kanilang floating cottage. Yan, yan.
Isa ito sa mga bagong destinasyon na puno ng ganda at katahimikan. Kaya bisitahin na ang Palanas Mangrove Park. At habang narito kami, ay may nakapagsabi sa amin na may isang sirena raw dito na makikita.
Ang ating isa sa mga kaibigan na sa Bergantine ay merong nagbigay sa amin ng tip na kung saan at ano yun?
Lods, meron talaga dito sirena eh.
Sirena!
Oo. Hindi ko alam kung saan yung sirena dito.
Sirena?
Dati may sirena kasi dito napadpad.
Sirena?
Ilang sirena? May
Sirena.
Ah, Sirena?
nakita talaga.
Merina.
Oo, tama ang narinig nyo. Isang sirena. Sa gitna ng mga puno ng bakawan at tahimik na tubig, may mga kwento ng isang nilalang na hindi raw kapani-paniwala.
Gaano ba katotoo na mayroon sirena dito sa Palanas?
Ikaw dito, sir, banda sa ano, sir?
Saan po?
Dito, dito.
Na doon, nandun mismo ang may sirena. So mga ilang taon na po yun ang may sirena doon.
Hindi ko na, sir.
Oh, pero meron talaga sirena, no? So gaan, pero nakita mo mismo sa mata mo may mayroon sirena?
Hindi po.
Meron po. Hindi ka ba natatakot? Hindi po, no? So anong klaseng sirena? Ano ba siya? Anong kulay ng mga kaliskis niya? Ano?
Sa dito wala banda nakita.
Yes. Dun mo lang nakita, pero parang nakita mo lang siya. Tapos, yan. Meron ka ba i-shoutout, sir?
Wala ba, sir?
Ano po pangalan mo?
Helbert.
Helbert. Oh, maraming salamat po, Helbert.
Sir.
So, ayon kay Sir Helbert na meron talaga sirena dito sa Palanas. So, yan, meron tayong nagpapatunay na merong sirena dito.
Ito yung nahanap namin ngayon yung sinasabi nilang sirena na makikita raw dito sa Palanas.
Palanas.
Hindi namin makita.
Hindi naman makita.
So yung kasama natin na sa Bergantine, eh, kapag dumadaan daw siya dito, eh natatanaw niya na may sirena dito na nakaupo.
Nakaupo raw.
No?
Oo, nakaupo.
Ito, Bergantine.
Oy! Hey!
Totoo ba ang balita na may sirena dito?
Meron talaga ditong sirena.
Meron!
Meron?
Kaso nga lang, ngayon di na natin nakita.
Mm.
Kasi tinanggal na. But actually, rebulto lang talaga yun na nakaupo.
Ah.
Doon parte na yun.
Ilang sirena?
Isa lang.
Isa lang. Malaki.
Yan.
Malaki?
Oh, malaki yun.
Malaki. Anong kulay niya? Anong itsura niya?
Parang blue ata yun o pula.
Mm.
Maganda.
So, hindi pala siya totoong sirena talaga na buhay.
Ah, hindi talaga totoo. Ang buhay.
Kundi, rebulto lang pala.
Oh, rebulto lang.
Rebulto lang.
Ah, kala namin.
So, yun lang pala
Yun ang totoo.
ang ano namin pala na rebulto lang pala yung
Oo. Oo.
Kaya inahanap namin yun.
sirena yon.
Kasi yun talaga ang mga parang spotted na talaga yun sa pag dumadaan kami nun.
Nandito. Palanas. Mm.
Nakikita namin yung sirena na yun.
So, parang dagdag attraction siya
Mm.
Attraction namin yun dati.
dito sa ano, pasyalan nila dito, no, sa Palanas.
Oo. Ang dati kasi kan lang. Kahoy-kahoy lang. Ngayon, simento na yun.
Ah, sino yung invento?
So, Eric, merong tanong ako sa iyo. Saan tayo dito sa Palanas para makita nila na gusto makita nila na may sirena ba dito o yun pala may statwa lang pala dito na sirena.
Na pumunta?
So, saan ito sa Palanas?
Ito, Basod ata ito na?
Bas.
Basod. So, matatagpuan nyo itong mangrove park nila sa barangay Basud, Palanas, Masbate.
Oh, Palanas.
Yes.
Ito ay bagong bukas lang, no? Siguro last week lang.
Bagong bukas.
Barangay Basod na talaga siya.
Last week.
Hindi ko alam kasi dito sa taas, guys. Di ba?
Ano yun, Basod?
Ano? Palanas Basud Mangrove Park.
Barangay Basod ba talaga to?
Hindi ko alam kung barangay ba ang Basud.
Oh, yun, may mga tao. Tanong niyo.
Pwede yung tanong ko.
Taga Palanas ka mo? Taga dire ka mo? Barangay na Basod?
Dili.
Na naman na kay Basod. Na kay Basod.
Sige, dyan. Malapit yan.
Ah, dili ni siya. Nari ni na barangay dili ang sakop sa ni.
Palanas Poblacion.
Ah, poblasyon pa ini?
Opo.
Nari naman ang Basod.
Basod.
Salamat po. May sirena daw kamo din na ano, nakikita? May sirena daw di?
Wala pa po kami.
Ah, wala pa nakikita.
Sige.
Sabi igwa daw diri sa Palanas.
Daga ibig sabihin sa Basod. Maganda ka ibig sabihin sa Basod. Hubason.
Ah, masiguro.
Ano?
Igwa sirena?
Dati po, giutod.
Hala, dati.
Oh, dati may sirena.
Dati, meron pala sirena dito?
Nautod. Anong kulay nga doon dati? Tatandaan niyo pa ba?
Orange.
Oh, may orange?
Orange.
Oh, orange. Sabi mo blue.
Orange siya niya palikpik. Ano niya ikog?
Pag
Ano niya ikog?
Nautod galing si Rina.
Utod din.
Ito yata ito nakapunta.
Hala.
Meron para sirena?
Meron pa sirena dito.
Oo.
Salamat po.
Salamat po.
Mga ate, kuya, thank you po.
So, dagdag na matuklip.
So yan guys, ang aming vlog dito. So hindi pala totoo na may natagpuan dito na totoong sirena.
Oo.
Meron namang sirena kaso
Meron.
Rebol.
Rebulto.
Rebulto lang. Thank you so much guys for watching. Sana po huwag niyo kalimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel, mag-follow sa ating Facebook page.
Subscribe.
Yan.
JM Nga Vlog.
At sana po yung magkita-kita ulit tayo sa susunod. Bye-bye guys!
Bye-bye!
Peace!